Hello! Today's vlog ay magpuputol tayo ng patatas na pananim. Kasi nilagay ko ito sa plastic, tumubo na agad. So ito lang part na ito ang itatanim ko. Ganyan lang. Yan. Madali lang magpatubo guys ng patatas. Ilagay niyo lang sa plastic and then sa medyo, medyo maluom-luom na ano, yung medyo mainit-init at naglalamig-lamig ng konti. Gaya ng mga ilalim ng lababo ninyo, yun, doon tutubo yan, lagay niyo sa plastic. At ito lang yung itatanim ninyo, yung ganito. Ganito lang tinatanim ko. Tumutubo agad yan. Madali lang magtanim ng patatas. Oh. Ayan, may mga tubo na yan. So kahit hindi ko yan lagyan ng bawang, tutubo na yan. Tanim ko, maya-maya ko itatanim. Kasi every year yan ang ginagawa ko, kaya ako ay maraming patatas. Dati kasi bumili lang ako guys ng patatas na pananim kasi merong nabibili na nun yung may tubo na. So nung ano ko, nung sabi ko ito pala tumutubo pag ganito nilagay mo sa plastic. So yun na lang ginagawa ko. Ito namang iba lulutuin ko siya, ibibake ko siya. Hugasan muna natin. Kita nyo guys, oh, dami yung mga ulo-ulo lang yan. Kasi pag magpapatubo ka, halimbawa dyan sa probinsya, pag magpapatubo ka ng patatas, yung may mga parang ganon-ganon, yun ang mas madaling tumubo. Gaya dyan sa atin, o sa Pilipinas, tubo na yan. Pag tumubo yan at dumahon, tas nawala yung dahon, may laman na yun. Kaya, tatanim natin yan. Okay? Siyempre, hugasan ko yan kasi gagawin ko yan ng potato wedges. Hugasan muna natin mabuti. Hindi ko na yan babalatan. Hugas lang ng maayos. Kasi naman yan ay dumadaan na sa machine, mahugas na hugas na. So, ang gawa ko naman ngayon, babanlawan ko lang para lutuin. Pag ako guys nagluluto ng patatas, hindi ko na binabalatan. Basta hugasan lang. Oh. Hugas lang, okay na yan. Pero lang yung patatas ay masyadong madumi, yun doon ko binabalatan siya. Pero pag ganitong mga makikinis na, I don't need to peel off the skin. I just wash it properly and cut it and cook. Kasi ang mag-ama ko, ito ang rice nila, patatas. Kaya nung umuwi ako, isang sakong patatas ang binili ko. Yan, hiwain lang natin yan. Lagyan natin mamaya ng mga seasoning. Oh, ganito.